Sa Zamboanga Sibugay, mahigit 400,000 piso na halaga ng smuggled na sigarilyo ang nasabat ng otoridad. Ang blotter sa report. Nasabat ang mga kontrabando alas 4:45 ng hapon noong October 7 sa Border Control Point sa Barangay San Pedro, Tungawan, Zamboanga Sibugay. Kinilala ang mga sospek bilang isang 29 years old na lalaki na residente ng Arena Blanco, Zamboanga City at isang 43 years old na lalaki na residente ng Barangay Zone 4, Zamboanga City. Nasamsam mula sa mga sospek ang 350 reams ng smuggled cigarettes na may tinatayang halaga na 400,771 pesos sa pamilihan. Ang dalawang naarestong individual at mga nakumpiskang kontrabando ay dinala sa Tungawan MPS para sa wastong disposisyon at pagsasampa ng kaukulang kaso.